Uwi niya, galing sa pagsakay ng barko, na-shock yung buong pamilya dahil hindi na siya magfiesta ng mga santo. Uh, nakasakit sa damdamin ng mga magulang. Pero hindi nila ma, ano, mabigyan ng correction yung kanilang anak dahil wala naman silang alam patungkol sa ating pananampalataya. Pag uwi niya, kung fiesta, hindi na magbibigay para sa fiesta. Dahil isang pagano po yan na practices uh, kanyang natutunan sa ang dating daan, mga kapatid. At alam nyo ba, namangha ang lahat. Dahil sa pag-uwi niya, mga kapatid, ay dahan-dahan na mal- namalaya nila na sumasamba na sa simbahang Katolika. O tinanong na kanyang uh, magulang, ano bang nangyari sa'yo? Bumalik ka sa simbahan. At nag-receive din ng mga sacrament at nagdiwang muli ng uh, fiesta. Sabi niya, Nay, nagkamali po ako. Mm, nakikinig po ako sa ang dating daan. At doon, nabrainwash po ako. Alam mo, Nay, nakilala ko isang pari sa social media, Nay. Doon ako nakikinig sa kanya, sa punto por punto.
Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway Uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Ang isi-share ko sa inyo ngayon, <clears throat> nakausap ko si Brother Roland Misa, nakapunta pala siya sa Zamboanga del Sur. Uh, Nakalimutan ko sa particular na lugar. Ang um, ito ang na maganda na narinig niya, kahit malayo yon, nakaabot pala yung punto por punto doon. Ah, merong isang pamilya, mga kapatid, yung breadwinner nila ay nakasakay ng barko, seaman na po. Uh, very Catholic sila. Itong anak niya ay malaking tulong sa kanila dahil siya ang tumutulong sa kanilang uh, pambili ng pagkain, lahat-lahat. Sila na, siya ang nag-provide sa lahat ng pangangailangan nila. So, ang nangyari, mga kapatid, sa pag-uwi niya, kung fiesta, siya talagang gagasto. Ilang baboy yung ikakatayin natin, ilang uh, <clears throat> budget sa ating, ano, sa ating uh, fiesta, magbibigay siya. Magbibigay siya. At ang nangyari, mga kapatid, ito ang nangyari, mga kapatid. Ito ang nangyari. Pag-uwi niya, galing sa pagsakay ng barko, na-shock yung buong pamilya. Dahil hindi na siya magfiesta ng mga santo. Sabi niya, wala yan sa Biblia, tatay, mali yang, ano, mali yang nagawain at hindi na, na dapat natin uh, mag-celebrate ng fiesta, tatay. So yan ang naka-pa-discourage, naka, nakasakit sa damdamin ng mga magulang. Pero hindi nila ma, ano, mabigyan ng correction yung kanilang anak dahil wala naman silang alam patungkol sa ating pananampalataya. So, tinatanggap na lang nila kung yan ang, ang pananaw mo, sa'yo din yan. Basta kami, kahit gaano, magfiesta pa rin kami. So, hindi nila napigilan at hindi din nila na napigilan yung anak nila na maging M C G I, ang dating daan. No, naging membro siya for how many years po. At so, tinatanggap na nila yan. Yan na talaga yung paniniwala ng anak nila. No? Hindi na nila mabago yung paniniwala ng kanilang anak. Pag uwi niya, kung fiesta, hindi na magbibigay para sa fiesta. Dahil isang pagano po yan na practices. Ang Diyos lang talaga ang ating uh, sasangpitin, uh, sa, sa uh, uh, tatawagin, hindi yung mga tao, yung mga banal ay mga tao lang po yun. So, hindi dapat uh, siya ang tatawagin natin, kundi ang Diyos talaga, ang Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari, ang dapat nating sasambitin. Yan ang Uh, kanyang natutunan sa ang dating daan, mga kapatid. At alam nyo ba, namangha ang lahat. Dahil sa pag-uwi niya, mga kapatid, ay dahan-dahan na mal- namalaya nila na sumasamba na sa simbahang Katolika, sa Iglesia Katolika, bumabalik na sa pagsamba. Bumabalik na din niya ang pag, uh, pag-provide ng mga uh, mga gastuin, gastusin sa fiesta. Hmm. <laughs> So, yan ang nangyari, mga kapatid. At karagdagan nito, tinanong na kanyang uh, magulang, ano bang nangyari sa'yo? Bumalik ka sa simbahan. At nag-receive din ng mga sacrament at nagdiwang muli ng uh, fiesta. At sabi niya, Nay, nagkamali po ako. Mm, nakikinig po ako sa ang dating daan. At doon, na-brainwash po ako. At hindi na ako uh, mag-ask uh, ng intercession sa mga banal. Pero yung simbahan ko pala, Nay, ay mali. Alam mo, Nay, nakilala ko isang pari sa social media, Nay. Doon ako nakikinig sa kanya sa punto por punto. At dahil sa punto por punto, Nanay, naliwanagan po ako. Kaya nga, bumabalik ako sa simbahan. Maraming salamat talaga sa punto por punto. At dahil dyan ay matatag na ako bilang Katoliko. So, yan po ang sinishare ko sa inyo. Ang ganda, makapa-inspire sa atin kahit nandito lang tayo sa bahay or nasa loob ng aking room, madami palang na-inspire. Madami palang na, na-empower. Madami palang na bago yung pananaw. Marami palang nabago yung uh, buhay nila sa pakikinig lang at pag-aaral natin, sa diskusyon natin dito sa social media. Kahit nandyan lang kayo sa iba't ibang lugar, abot ang iba't ibang lugar sa pamagitan ng ating evangelization dito sa social media. While si Brother Luran Misa po ang nag-relay sa conversion story sa akin, sabi ko, sige, kapag may signal lang, no? Kahit nasa uh, kahit, kahit nasa uh, Uh, sasakyan ako, mag, mag-travel ako, sisikapin ko, no? Uh, dapat ma, <laughs> ma may data talaga, no? Kung mag-travel ako, sisikapin ko na mag-share sa inyo para naman para naman maging matatag yung pananampalataya natin. Sa mga kapatid natin na ibang sekta po, please listen po. At, at the end of time, you will the one to decide. No? Uh, pakinggan niyo po dahil galing po kayo sa simbahang Katoliko. Kung hindi man kayo galing sa simbahang Katoliko, yung nanay mo, yung tatay mo, yung lolo mo ay Katoliko Sirado, Katoliko Romano. Mas mabuti din na buksan ninyo ang iyong isipan. Buksan ninyo ang iyong puso sa pamagitan ng uh, tapat na pagkikinig sa mga aral ng simbahan, sa mga dalisay turo ng simbahan. Dahil malamang sa Katoliko pa tayo, wala tayong alam. Kaya nga, kung may mag-evangelize sa atin na expert, uh, expert daw sa Biblia, kaya tagbasa lang ng isang buwan, ay parang Bible scholar na magsasalita. So dapat hindi lang kayo makinig sa kanila. Makinig dapat tayo sa simbahan. Dahil ang simbahan ay nandyan na, hindi pa ako pari. Ang simbahan ay nandyan niya almost two thousand years ago. Amen? So sana maka-inspire po ito. Very inspiring while nakikinig ako kay Brother Roland Misa dahil uh, pumupunta siya sa isang <clears throat> parokya sa Zamboanga, ini-invite siya sa pari doon para mag-catechize, to evangelize the people of God. And then, uh, nakasulubong niya ang pamilyang ito na sobrang pagpapasalamat, sobrang galak, sobrang tuwa, sobrang saya na kanilang uh, malaki yung papasalamat nila dahil nandito itong programa natin sa Punto por Punto Facebook page natin na handang sasagot sa iba't ibang tanong sa ating mga mahal na kapatid na walang kaalaman patungkol sa dalisay na turo ng simbahan sa banal na aral ni Kristo na kanyang iniwan sa Santa Iglesia Katolika. Amen! Salamat sa four hundred five na actual nanood sa atin at libo-libo pang manonood after sa talk natin ngayon. Fighting Maria, Tatak C F D with a humble heart po. God bless.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.